Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may Calubcob, no, sa may Parkstone, sa pabahay dito sa may uh, Naic, Cavite. Meron kasi nag-request sa atin kung pwede nating uh, mabidyohan kung paano daw makapasok ko dito sa loob ng pabahay dito sa Calubcob. Ang ginawa <laughs> natin, mag-uumpisa tayo dito sa pabahay palabas dun sa may National Road, no? Dun sa highway para malaman niyo kung paano uh, makapunta rito. So start na tayo. So ayan yung circle. Yung circle na yan, nandito na kayo niyan sa loob. <laughs> So yung kulay pula ng mga bahay, eh Parkstone yan. So ikot tayo dito. Ayan, oh. Ito yung pinaka marker niya para sa paghati sa apat na pabahay dito sa loob ng uh, Calubcob. So bali nasasakop to uh, Barangay Calubcob, Halang, and then Molino. Itong mga itong parang main road ito nung ano nung uh, pabahay. So yung nakikita niyo kulay orange na tricycle, so ayan yung tricycle dito sa loob papalabas at papasok dito. So ayan yung kanilang terminal. So ito yung tulay na magandang pagkakagawa. Ang problema lang, uh, butas lang yung ginawa. So parang naging imbodo. Kaya pagka maulan, eh, nag-overflow dito sa tulay na to. So hindi ka na makakadaan, makakapasok. Okay, so ito yung papalabas na, papunta ng Halang, papunta doon sa may kanto ng San Roque. Ito yung daanan. Ah, lubak-lubak na ito rito. At uh, napakatarik din. Like kung mahina-hina yung sasakyan mo, e-bike, eh, maaari kang maaksidente dyan. Kasi doon din sa kabila, yung lusot papuntang uh, Malaining, uh, may aksidente na naka-e-bike. So dito, sa lugar na to, maganda, presko, sariwa. Kaso nga lang, uh, medyo makitid yung daan na to. At ito yung daanan papunta sa eskwelahan din dito sa Halang ng uh, high school. So yun, yung mga estudyante, kung nakita ninyo, uh, naglalakad sila para makasave din sa pamasahe kasi medyo pricey yung pamasahe. Uh, twenty, no? So ayan sila. So labasan na sila. Uh, half day dahil sa sobrang dami ng estudyante na pumapasok dyan sa Halang uh, National High School, eh, nag-half day, half day na sila. Dahil napakadami ng pabahay. So maliban dito sa ano, uh, Calubcob. Meron pa rin mismo dito sa Halang Pabahay na yung Dorotea one, Dorotea two, tapos yung isa pa. Basta madami. Madaming pabahay dyan. Maliban pa siyempre yung local, yung mga local na residente mismo dito sa bayan ng Naic. So ito yung daanan, uh, papasok, no? Sa may pabahay ng gobyerno. So dito, ayos na yung kalsada. Dati sira-sira na rin to. So shout out sa uh, mga gumawa ng kalsada dahil maganda na uli. Nilagyan nila ng humps para walang, meron kasing ibang mga kamote rider eh. Alam ng uh, makitid ang daan, parang kala mo eh, nakikipagkabulan pa din. Okay, so ayan, malapit na yung kanto na yan. No? Kikita nyo, may kumakaliwa, may kumakanan. Pagka kumanan ka, papunta na yung Alfonso, Tagaytay. And then makikita mo rin pa dyan yung ibang uh, mga pabahay pa. Ngayon, ang gagawin natin, kakaliwa tayo, papunta doon sa National Road ng Naic, uh, sa may San Roque. Okay, so ayun, nakatawid na tayo. So, bali twelve fifty-five ngayon. Oo, oo, oo. Orasan natin kung ilang minuto yung chill ride natin papunta doon sa kanto ng San Roque. Barangay road na to, pero mga tagus-tagusan na kasi itong kalsada na to. Papuntang Batangas, papuntang papunta ng South, no? Itong kalsada na to. Pagka tinuloy-tuloy mo lang to dito sa kaliwa pabalik, uh, papunta ng South yan. Kita nyo, busy na ng kalsada, no? Kasi ang dami ng residente rito. Halos yung mga pabahay na ilang subdivision na pabahay ang tinayo, eh halos may mga na-relocate na o mga nakatira na. So siyempre, bakit ba natin lagi sinabing nire-relocate? Sila kasi yung mga residente na nakatira sa lupa ng gobyerno na pinaalis dahil kailangan na ng gobyerno yung lupang pinagtitira ng bahay nila. Kaya inilipat sila rito. So ayun, chill-chill lang tayo. At uh, si Kuyang Blue, eh, tricycle, chill-chill din siya. Drive. Hindi naman natatraffic <laughs> sa lugar na to. Wala rin traffic light. No, maliban doon sa may kanto ng San Roque. Kasi crossing yun eh. Ah, papunta ng bayan, papunta ng Manila, papunta ng uh, Maragondon, uh, going to Batangas. Basta pupunta ng Norte, pwede lumusot doon. So Magallanes, ganyan. Bailen, pwede. Nasa sayo ka na, maraming daan. <laughs> Kung saan mo gustong pumunta. So yun, simbahan nila rito. Ayan, kita nyo. Medyo two-way lang itong kalsada na to. Hindi pa na road widening. Mukhang malabo na rin eh. Ma-road widening ata ito kasi ayan, oh, yung local na nakikita nyo. Sabagay, wala namang imposible sa gobyerno pagka gusto. Diba? Pwede naman nilang gawin yan. Yung road widening. Parang napabahik pa ako. Kita nyo yung dalawa na yan. Yung pinag-helmet, yung braso ni ate. Ewan ko sa inyo, kuya at ate. <laughs> Nakialam pa eh. <laughs> Gusto nila yan. So nakaka three minutes na tayo na chill ride. So shout out sa inyo, ma'am. Sana mapanood ho ninyo itong video na to na uh, nag-comment sa atin na kung pwedeng videohan natin yung uh, paano makapasok sa calubcob na pabahay ng gobyerno. Alam ko bayad ng tricycle ay twenty-five, twenty-five or thirty. Depende dun sa loob. Kung dyan lang kayo sa may Parkstone, ah, mas mura. Kung doon pa sa Naic View, mas mahal. So ayan, mga ilang metro na lang. Ayan yung kanto ng San Roque.
So pagka diniretso natin yan, papunta yan sa bayan ng Naic. Pagka kumanan tayo, papunta ng Manila yan. Pagka kumaliwa tayo, papunta na ng Maragondon yan. Okay, at dito, mababa kayo dyan sa kanto na to, sa may seven eleven, basta sabihin nyo lang San Roque, ayan yung tricycle, yung terminal ng tricycle na yan, yung may trapal na yan na ano, bubong. Diyan kayo sasakay papasok doon sa Pabahay ng Gobyerno. Sabihin nyo lang Parkstone kung saan kayo pupunta. So, kailangan natin chill-chill dito kasi, ayan. So, ayun na. So, yung kanto na yan, no, yung uh, trapal na yan, pag dito kayo ibababa ng bus, tapos tatawid kayo dyan, ayun na yung tricycle, yung terminal, sasakay na kayo papunta dun sa pabahay, okay? So sana nabigyan ko kayo ng konting idea kung paano makapunta dun sa Pabahay ng Gobyerno sa Parkstone.